So girls, sinong tatawagan natin? Sinong ipaprank call natin? Eh di si Peyton. Kitty, anong Peyton? Tawagan natin si Coach Abby. Kumustahin natin siya. Tapos tanungin natin kailan siya pupunta dito sa country house. Oo, sige. Oh, my God!
Oh my God.
Diana, bad idea yan. Kilala mo naman si Coach Abby, diba? Magagalit yon. Huwag mo nang ituloy, Diana. Sige, tawagan mo na. Hello, Abby? Sino ko? Yung girlfriend ni Mike. Pwede ba? Tigilan mo na yung boyfriend ko. Girls, nagagalit na siya. <laughs> Hoy, hindi ka niya girlfriend. Ako yung girlfriend niya. Kaya layuan mo siya. Oh, my God!
Oh my God, katapusan na natin.
Katapusan na natin. Girls, relax. Hindi niya alam na tayo. Okay, sige na, babay na. Nasabi ko na lahat sa'yo. Ako yung girlfriend niya, hindi ikaw. Kaya wag ka na pupunta sa country house. Okay, girls, sinong susunod nating tatawagan?
Okay girls, mag-groceries kayo ah. Huwag niyo kakalimutan yung mga nasa list. Dapat lahat perfect.
Okay, Teacher Mike, kasi darating na si Coach Abby.
Oo nga, masaya kami na darating na siya.
Oo nga girls, dadating na si Coach Abby. Magiging mas madali sa akin. Makakapag-focus ako sa mga boys, tapos siya ang bahala sa mga girls.
Yes, Teacher Mike.
Kailangan madisiplina tong mga estudyante na to.
Tama kayo dyan girls, dapat madisiplina sila.
Makinig ka, kahit ex kita, sasabihin ko sa'yo to. Ayoko yung nunal mo sa ilalim ng ilong.
Boo!
<laughs>
Oh, anong ginagawa ng mga chicks na to?
Ibaba mo na. Smiley, anong tinawag mo sa amin? Kapag tinawag niyo pa kaming chicks, tatawagin namin kayong ex. Malinaw? Oo, naintindihan mo, Smiley. Kaya mag-ingat ka.
Oh, ba't ang init ang ulo nyo? Sino ba tinatawagan nyo?
Si Kitty yung ex niya, si Diana si Coach Abby. Naiinip lang kami.
Wala kasing magawa dito.
Naboboard kayo? Eh yung mga footballers boyfriend nyo.
Nagtitraining yung mga footballers.
Nagte-training yung mga footballers.
Tsaka next month pa yung competition namin. Marami pa kaming oras. Wala kami sa mood mag-training. Oo nga, guys, mamasyal na lang kaya tayo para hindi tayo maboard.
O Bunnies, hinahanap ko kayo eh.
Well, Bunnies, may maganda kaming balita sa inyo.
Kumapit na kayo sa phone booth. Baka mahimatay kayo. Kapit na.
Ano?
Dadating ngayon dito sa country house si Coach Abby. In one hour, nandito na siya.
Wow, cool! Bakit pupunta siya dito? Di ba tinawagan natin siya?
Girls, trouble.
Girls, trouble! Basketball players, pwede na kayo magpahinga. Bunnies, linisin niyo yung kwarto niyo. Chop, chop!
Tsaka yung room namin, kasi kami yung naglinis kahapon.
Ayos, akala ko pa naman mamamasyal.
Hmm, nakakainis.
O girls, parang hindi kayo masaya. Dadating na si Coach Abby. Mag-celebrate!
<laughs>
Girls, huwag niyo kalimutan yung tiramisu. Paborito ni Abby yung tiramisu.
Tsaka shellfish.
Tsaka lobster, Teacher Mike, tinake note namin lahat ng gusto niya. Don't worry.
Good job, girls. O sige, susunduin ko na si Abby. Ah, okay lang ba itsura ko, ha?
Siyempre naman, Teacher Mike, lagi ka namang gwapo eh.
Siyempre naman, Teacher Mike.
Talaga? O sige, mauna na ako.
Good luck, Teacher Mike.
Good luck, Teacher Mike. Mas hate ko pa si Coach Abby kesa sa mga cheerleader bunnies.
Leila, sinabi mo pa.
Ice, dalawang milkshake para sa amin.
Ililibre kami ng boys ngayon, di ba?
Yung simple lang ah, para mas mura.
Pwede ba umorder na lang kayo? Ang dami-dami niyo pang sinasabi. Nakakainis kayo.
Guys, masarap yung milkshake kapag merong banana.
Ice, ako milkshake! Yung may banana.
Oo, may banana.
Ako naman yung may strawberry. Ice, ako vanilla.
Okay, sige. Gagawin ko na.
Meron din kaming ice cream. Anong flavor yung gusto nyo?
Chocolate!
Girls, wala munang ice cream ngayon. Oo nga, baka magka-sore throat kayo.
Okay, okay, sige, sige na nga.
Ako walang sore throat. Chocolate, two scoops.
Okay, two scoops para sa lahat. Hindi kayo magsisisi.
Oo, two scoops. Well, hello country house.
Abby, hello, hello, namiss na kita, Abby.
Ano pang ginagawa mo? Buksan mo yung gate.
Oh, sandali lang. Akin na yung suitcase mo.
Oh, eto.
Abby, kumusta ka na?
Kumusta? Mabuti. Eh ikaw, kumusta ka dito? Kumusta yung country house? At sino siya, ha? Sabihin mo sa akin.
Sino?
Sino? Gusto ko rin malaman kung sino. Tinawagan niya ako kanina. Sabi niya, siya daw yung girlfriend mo.
Abby, sandali lang. Ah, paano ka tatawagan ng girlfriend ko kung ikaw yung girlfriend ko? Sweetheart, sandali lang.
Nandito ba siya? Kung nandito siya, lagot siya sa akin.
Abby, sino? Wala namang ibang tao dito, mga estudyante lang.
Mike, ang galing mo talaga magkunwari.
Abby, sandali lang. Guys, ano ba? Ano kailangan nyo sa akin? Ba't nandito ako? Ryan, tuturuan ka namin mag-drive. Oh, Ryan, best driver si Dima. Ikaw, mascot, pwede ka rin matuto. Sabihin mo lang sa amin, tuturuan ka namin. Gusto ko talaga matuto. Nag-iipon na akong pambili ng kotse. O sige na, turuan nyo na ako. Anong pipindutin ko? Ryan, ituturo ko lahat sa'yo. Pero magbayad ka muna bago natin umpisahan. Ano? Magbabayad ako para lang matuto mag-drive? Ganun ba kahirap yun, ha? Oo. Pero guys, akala ko naman libre. O sige na Ryan, kung ayaw mo, umalis ka na dyan. Alam nyo guys, meron akong personal driver. Hindi ko na kailangan matuto mag-drive. Ano ba yan? Nawalan tayong estudyante. Ang kuripot naman ng mga tao dito. Oo nga, kuripot! Guys, ako willing ako matuto. Magbabayad ako sa inyo.
Oh my God, girls! Ang malas naman natin ngayong araw. Sinabi mo pa!
Sinabi mo pa?
Akala ko pa naman hindi na siya pupunta dito. Bakit nandito siya? Sigurado, pahihirapan niya tayo. Maglinis na tayo ng room. Oo, pagkatapos.
Oo, pagkatapos?
Eh paano kung dito din siya magkwarto? Kitty, wag mo ngang isipin yung ganyan. Sasabihin natin sa kanya, nagtitraining tayo araw-araw. Hindi tayo nagmi-miss ng training. Araw-araw. Oo, araw-araw.
Oo, araw-araw.
Eh nagtitraining lang tayo two times a week.
Sigurado isusumbong tayo ng mga frogs.
Oh my God, anong gagawin natin? Sigurado pagagalitan ako ni Coach Abby. Ako yung team captain. Diana, don't worry.
Diana, don't worry.
Kaming bahala sa'yo.
Kaming bahala sa'yo.
We got you.
We got you.
Thank you, girls. The best talaga kayo. One for all. All for one.
All for one.
Yes!
Blandy, dumating na si Coach Abby. So, edi cool. Ano ngayon? Anong cool? Ang istrikto niya. Bakit? Coach ba natin siya? Bakit tayo matatakot sa kanya? Coach siya ng mga bunnies. Bahala sila. Eh paano kung dito siya magkwarto sa atin? Ayoko siyang kasama sa kwarto, no? Bakit ba kayo nagpapanik? Eh coach siya ng mga bunnies. Eh di dun siya sa kwarto nila. Sana hindi siya dito sa kwarto natin. Sana hindi siya dito sa kwarto natin. Sana hindi siya dito. Pwede ba? Tumahimik na kayo dyan. Mag-shower na kayo para mahugasan yung takot niyo kay Coach Abby. Shower na. Sana nga mahugasan yung takot namin. Hindi natin problema si Coach Abby. So guys, anong inuupo-upo nyo dyan? Darating na si Coach Abby. Kantahan natin siya pagdating niya. Tsaka mag-smile kayo. Dapat happy face lahat, okay? Girls, bakit naman namin kakantahan si Coach Abby? Hindi naman namin siya coach, no? Wala kaming kinalaman sa kanya. Oo nga, pakialam namin sa kanya.
Anong pakialam namin kay Coach Abby? Kakanta pa kami, hindi naman namin siya coach. Ano ba kakantahin namin, ha?
Tumayo na kayo dyan!
So, pagdating ni Coach Abby, kakanta tayong lahat. Ready?
Ready? Hello, Coach Abby. We miss you. Hello, Coach Abby. We were waiting for you.
Okay, okay, sige na. Abby, tara. Pumasok ka na.
Hello guys, good evening.
Hello, Coach Abby. We miss you. Hello, Coach Abby. We were waiting for you. Welcome to the country house, Coach Abby. Abby, nakita mo, namiss ka na lahat.
Lahat? Hinihintay ako ng lahat? Nasaan yung mga cheerleaders, Bunny?
Leila, Yana, nasan yung mga bunnies?
Teacher Mike, hindi namin alam nasan sila. Coach Abby, parang hindi masaya yung mga cheerleaders, Bunny, na darating ka. Pero kami,
masayang masaya.
Kami, kami masaya. Kami masaya.
Kami, kami rin masaya. Pagod na ako sa biyahe. Bigyan niyo ako ng separate room, apat na pillows, dalawang blankets. Good night. Ah, Mike, nasan yung room ng mga bunnies? Pupuntahan ko, kailangan ko silang makausap.
Ang arte, separate room daw.
Four pillows, dalawang blankets.
Girls, ano pang ginagawa niyo dito?
Oo na, Teacher Mike.
So Mike, nasan siya?
Abby, sino?
Yung girlfriend mo.
Abby, ikaw ang girlfriend ko. Ano bang pinagsasasabi mo dyan?
Mike, kaninang hapon, may tumawag sa akin galing sa phone booth ng country house. Girlfriend mo daw siya. Kalimutan na daw kita.
Abby, prank call yun. Sa tingin ko, alam ko sino gumawa nun.
Sino? Yung favorite mo na si Yana tsaka Layla?
Abby, sana huwag kang magalit pero sa tingin ko, yung mga cheerleader bunnies yung gumawa nun.
Sinasabi ko na nga ba eh. Nasaan sila?
Nasa second floor, doon sa kwarto nila.
Oh, no! Lagot na yung mga cheerleaders bunnies!
Bakit pa pumunta pa siya dito, ha? Nakakainis siya. Pero girlfriend siya ni Teacher Mike. Tsaka siya yung coach ng mga bunnies.
Oh my God, Smiley! Feeling ko darating na siya dito. Natatakot ako. Darating na siya.
Diana, relax ka lang. Hindi na pupunta dito yun. Pagod sa biyahe yun, magpapahinga na.
Eh kung magpretend na tayo na natutulog para hindi niya na tayo gisingin.
Oo, tama. Hindi niya tayo gigisingin.
Eh bakit ba takot na takot kayo? Meron ba kayong ginawa? Huwag kayong matakot, girls. Pwede ko naman bantayan yung pinto para walang makapasok.
Boys, hindi nyo kasi naiintindihan. Prinank call namin siya kanina. Sabi namin, may ibang girlfriend si Teacher Mike. Lagot kami nito.
Oh no. Dapat din yung ginawa yun, girls.
Oo na, alam namin. Akala kasi namin hindi siya pupunta dito sa country house.
Easy lang kayo. Hindi naman niya malalaman na kayong tumawag, di ba?
Sigurado alam niya na galing yun sa phone booth dito. Kami lang yung gumagamit ng phone booth dito.
Abby, eto yung kwarto ng mga cheerleaders. Sasamahan kita.
Hindi, ako lang mag-isa papasok.
Cheerleaders, lakasan niyo yung loob niyo. Sino yun? Ah, aalis na kami ha. Kitty, sorry, aalis na kami. Kayang-kaya niyo yan. Lakasan niyo loob niyo.
Basketball players, dyan lang kayo. Cheerleaders, na-miss niyo ba ako? Aha. Miss na miss ka namin. Na-miss? Eh bakit hindi niyo ako kinantahan?
Hello, Coach Abby. We're happy to see you. Miss na miss ka namin.
Girls, tumayo kayo dyan. Coach Abby, masaya kami nandito ka na. Very happy.
Very happy.
Nagtitraining kami araw-araw. Ipapakita namin yung training sa'yo bukas. Wow, very good girls. Good job.
Oo, Coach Abby. Very good sila. Masipag sila. Parang mga bubuyog. Oo, parang mga wasp. Parang humble bees.
Nagtitraining kami na parang mga bubuyog. Oo, isa akong wasp. Mga, mga humble bees kami. kami. Girls, mga tamad yung humble bees. Ano bang sinasabi niyo? Yung, yung sabi ni Romeo. Romeo. So, mga bubuyog kayo? Wasp? Humble bees? Sinong tumawag sa akin kanina sa phone booth? Mm, umamin, na.
Umamin na.
Sino, Sino ba yun? Sinong nag-prank call sa akin? Sino yung girlfriend ni Teacher Mike? Coach, hindi kita tinawagan. Tinawagan ko yung ex ko. Sabi ko ayoko yung nunal niya. Coach Abby, ako yung tumawag sa'yo. Sorry, hindi ko na ulit gagawin. Very good, Diana. Sinabi mo yung totoo. Okay, two hundred push-ups bago ka matulog.
Oh.
Coach Abby, hindi ako boy. Grabeng parusa naman yan. Kahit yung mga basketball players hindi kaya yung two hundred. Diana, malaki yung kasalanan mo sa akin, okay? Magsha-shower ako, ire-record niya yung two hundred push-ups. Mag-start ka na. Pero Coach Abby, kapag hindi ka nakagawa ng two hundred pagdating ko, gagawin kong three hundred.
Grabe yung coach nyo ah, maldita.
Hindi girls, hindi ko kakayanin yon. Aalis na lang ako dito sa country house. Aalis na ako. Bahala siya. Diana, saan ka pupunta? Hindi ko alam girls, pero aalis ako dito. Hindi ko na kaya.
Diana, sandali lang. Ano?
Diana, sasama kami sa'yo, boys.
Ah, hindi. Ah, sorry. Hindi ako pwede umalis dito. Nakakatakot naman si Coach Abby.
Sawang-sawa na ako sa Abby na yan. Ano bang big deal doon? Eh joke lang naman yung ginawa ko. Oo nga, Diana. Tama ka. Ilagay mo na din yung gamit namin sa suitcase.
Girls, seryoso kayo? Aalis kayo sa country house, ha? Pero paano naman kami? Iiwan nyo kami dito? Girls, hindi namin kayo paaalisin.
Kung hindi nyo kami paaalisin, ibig sabihin hindi nyo kami mahal.
Diana, ano ka ba? Mahal namin kayo. Kaya nga ayaw namin kayo paalisin eh. Pagtutulungan natin to, gagawa tayo ng paraan.
Talaga?
Promise.
Smiley, pabayaan mo nga si Diana.
Kitty, girls, huwag kayong aalis. Gagawa natin ng paraan to.
Ah, guys,
Kanina pa nagre-record to ah. Magpo-push up ba siya o hindi?
Hindi! Hindi! Romeo, hindi ko gagawin yung two hundred push-ups. Bahala siya. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. Sana maging okay kami ni Coach Abby. Kung hindi, aalis ako dito. See you guys! Bye!
Guys, habang nasa akin yung phone ni Coach Abby, tara, kalkalin natin.
Okay, tara, tingnan natin. <laughs> Si Teacher Mike!
Si Teacher Mike.
<laughs>
<laughs> Oh, sino yung walang damit? <laughs>